Hi, hello guys! Magandang oras sa inyong lahat ulit. Andito ako ngayon sa kusina at magluluto ako ng aming ulam. Ito ay isda. Isdang tabang ang aking gagamitin ngayon na lulutuin. So ito, um, nalinis na siya syempre at piniprito ko na, um, para medyo, para medyo okay yung kanyang lasa. Kasi isdang tabang ito eh. Oh, ayan. So, yung ginawa ko dun sa isda ay hinati ko siya. Um, kumbaga eh, yung isang buo kasi hindi naman mag-, hindi na, hindi namin binili yung isang buo na isda sa palengke. So, yung parang ma-slice lang doon na binili, na, binili namin. So, is, ito ngayon yung aking niluluto. So, kailangan mo nang iprito yung isda para maalis yung kanyang lansa. Hindi naman siya talaga as in lutong-luto. Oh, ayan. Kunting mantika lang sa kawali para hindi masyadong, um, mamantika yung ating ulam. So, ito na yung isa pang, uh, isa pang hiwa ng, uh, ng isda. Kailangan ding iprito din ito para dalawa sila. At habang nagpiprito ako, meron akong iniinit na sabaw. At, um, ayan, habang hinihintay ko lang naman na, um, ma-, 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 mag-brownish ito. <laughs> Yung aking kawali ay <laughs> nasusunog na. <laughs> So, ayan, kunting mantika lang guys. Huwag tayo masyadong gumamit ng maraming mantika kapag ka nagpiprito kasi pwede naman natin maprito yung isang isda or karne nang kunti lang talaga yung mantika natin ginagamit sa kawali. Diba? Ayan, nasusunog na talaga yung aking <laughs> nasusunog na yung aking kawali. <laughs> Busy pa ako guys. Pero okay lang yan. Hindi yan, hindi, hindi yan, hindi yan problema. Okay lang yan. So, ayan. Baliktarin ko na nga. <laughs> Masyado na sigurong nag-aalala yung aking mga friendship dyan. So, ayan, hihinaan ko na lang siya ng apoy kasi okay naman na siya. Uh, naprito na. I mean, uh, yung kanyang kulay ay medyo brownish na. So, hintayin na lang natin ng kunting saglit habang inaayos ko yung aking sabaw. <laughs> Actually, iniinit lang ito na sabaw. Hindi siya talaga as in ginawang sabaw ngayon, kundi a leftover siya na iniinit lang. So, ito na. Pahinaan ko na nga lang ito ng apoy. At, uh, makapag, uh, ma-, ma-, maano ko na siya, maalis ko na siya dyan sa kawali. So, ayan. Okay na siya. Tanggalin lang natin ng, i-drain lang natin ng, i-, i-drain lang natin ang mantika. <laughs> At, uh, ngayon, alisin natin yung mantikang pinagprituhan para hindi siya masyadong, uh, ma-, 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 madumi. I mean, hindi, hindi masyadong, uh, ma-, ma-, malatak yung kanyang sauce. So, pa-, palitan natin siya ng bagong mantika. Kunting-kunti lang din guys. Huwag masyadong marami kasi prito na siya eh. Uh, kumbaga eh, may mantika na talaga siyang, uh, na-absorb sa, uh, sa, sa isda, sa laman ng isda. So, kunting mantika lang at ngayon ay ilagay natin ang luya. Ayan. Igisa natin saglit hanggang sa uma-, lumabas yung kanyang amoy ng, ng, uh, ng luya at isunod natin ang sibuyas. So, ayan, kunting halo, kunting halo para hindi siya masunog at isunod natin ang mustard or yung preserved mustard. So, ito yung magdadala ngayon sa ating niluluto na isda, itong mustard. Kasi preserved na siya at saka maganda ito sa health ng tao. Uh, sabi pa nga ng mga inchik, uh, maganda ito para sa, uh, uh, flow ng ating dugo sa katawan. So, ayan, uh, hinaan lang natin ng konti ang apoy at hayaan natin siyang maggisa ng konti. At, uh, ilang saglit lang, uh, lagyan na natin siya ng tubig para lutuin muna natin yung preserved mustard at saka yung sibuyas at luya. So, dagdagan pa ulit natin ng konti pang tubig. So, ayan, ayan, diba? So, ganun lang guys. Um, wag lang natin masyadong damihan yung tubig kasi nga yung isda na prito na natin. Kaya kumbaga eh, uh, kunting oras na lang siyang kailangang lutuin. Kumbaga yung atin na lang purpose nito dito ngayon ay yung maluto yung gitna. So ayan, maglagay tayo ng asin at, uh, uh, pepper powder or yung, uh, paminta, pamintang durog, di ba? Para malasa at medyo spicy. So maglagay tayo ng sugar para mabalance yung kanyang lasa, uh, sa, sa alat, sa asin, at saka yung pepper. So takpan natin saglit at lutuin natin yung ating mustard, yung ating luya at yung ating sibuyas. At habang, ah, habang naghihintay tayo ng oras na maluto yung ating, uh, uh, pang, pang, yung ating panglagay sa isda, Ah, ayun, inayos ko lang yung aking sabaw. <laughs> Actually, init lang yun. Init lang yun kasi kailangan maubos na namin ito dahil, ah, ah, leftover nga yan yung sabaw na yun. So, dalawang, pang dalawang tao na lang siya. Good for two persons na lang. Eh, actually, dadalawa lang talaga kami kakain ngayon. Kaya, <laughs> so, ayan, habang hinihintay natin yung ating, ah, niluluto or yung ating pinapakulong, pinapakul-, hindi, hindi naman actually pinapakulo, kundi, um, ah, pinapalambot lang natin ng konti yung ating preserved mustard at saka yung ah, sibuyas at luya. So, ayan. Ayan na, ayan na. So, konting halo, konting halo para ma, para ma-dissolve or magpantay yung kanyang lasa at ilagay na natin ngayon ang pritong isda. O, di ba? So, ayan, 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 wow. Ang sarap naman. Feel na feel ko na talaga. Actually, guys, ngayon ko lang to niluto. Kumbaga, eh, sinabi lang sa akin na ito yung ingredients na gagawin mo. So, yun. Ganun na. At ngayon, takpan ulit natin. At habang ating, ah, pinapakuluan ulit ng mahinang ap-, sa mahinang apoy ang ating, ah, ulam, ako'y mag-prepare lang ng lalagyan para dito. So, ayan guys, huwag kayo masyadong maiinip sa akin ha. Okay. Malapit na, malapit na. Konting oras na lang at, uh, mm-hmm. Okay, malapit na. O, ayan. O, di ba guys, di ba? Kaya, di ba, ayan o, tignan nyo, yung kanyang, um, yung kanyang tubig is hindi, hindi talaga marami, kanyang sauce. So, tikman natin. Mm. Okay, okay, okay. Okay siya. Okay. Kapag hinalo natin ito guys, huwag natin, uh, babaliktarin kasi madudurog yung kanyang, or madudurog yung isda pag binaliktad natin. Kaya huwag lang natin babaliktarin. So, ganyan lang. Uh, medyo i-touch lang natin ng konti para mahalo yung kanyang seasoning. So, ayan, konting ano lang at, uh, kapag kakulang pa ng panlasa, dahil tinikman ko nga, dagdagan ulit natin siya ng seasoning katulad ng asukal, asin, at saka paminta. So, ayan, lagay tayo ng asin. At, uh, haluin ulit natin para ma- ma-dissolve yung ating idinagdag na seasoning. At, Takpan ulit. Tatakpan ulit natin ito. Ayan, takpan natin ulit para um, maipon yung kanyang init at mabilis natin siyang ma maluto or yung kailangan yung gitna ng isda, medyo kailangan talagang luto. Kasi ayoko talaga ng hilaw na pagkain. So, ayan. Oh, di ba? Lapit na. Tapos, ngayon, ilalagay natin ang lemon. So, ayan. Lemon, kailangan natin maglagay ng lemon or yung lemon juice para yung lansa ng isda ay maalis. Although meron na tayong ilinagay na luya, pero mas mainam pa rin yung ilagay, lagyan natin siya ng lemon juice. At ah, ayan, tikman natin. Mm. Okay na siya. Nag, uh, ano na, nag, nag, nagko-combine na yung kanyang, uh, yung kanyang lasa. Uh, medyo maasim-asim na, uh, may pagka uh, sweet at saka salt. Siyempre meron tayong ilagay na salt at saka uh, sugar. So ayan, nag, nag ano na siya, maganda yung combination ng kanyang lasa. At ngayon ay ilagay na natin ang spring onion, okay? At takpan ulit natin, saglit lang para maluto ng konti yung ating spring onion. And then, di ba? Ganun lang, ganun lang kasimple guys. At ayan na, buksan na natin. Okay. Ayan, ang sarap. Wow. I feel it. I feel it. It's so yummy. Okay, ayan. So, ilagay na natin sa plato, di ba? Oh! Wow, ang sarap. Ayan. So, arrange, i-arrange natin yung kanyang ano, ingredients dito sa may pinakailalim ng plato para medyo hindi matakpan yung uh, isda kapag ilinagay natin ito parehas. So, ayan. Tapos, yung matitira dito sa kawali, ayan na lang yung ating ipang-toppings sa ibabaw ng ating ulam. Ayan, para medyo mayroon naman siyang konting design. Diba? Tapos, may konti siyang sauce. Kapag gusto mo ilagay sa kanin o isawsaw sa kanin, pwedeng pwede. Diba? Kaya ayan, happy cooking and happy eating mga guys. Gayahin niyo po ito. O, diba? Wow! So yummy! I'm so excited. <laughs>